Ang magkaibigang tikbalang at si Antet. Tagpuan, isang batis na may kalbong puno ng kahoy, tahimik at malamig ang simoy ng hangin. Mga tauhan, tikbalang, mahiwagang nilalang, kalahating tao at kalahating kabayo, Antet, mabait at masipag na binata. Eksena one sa tabi ng batis. Nakaupo si Tikbalang at si Antet sa tabi ng batis, nakatanaw sa kalbong puno ng kahoy. Tikbalang, paano kaya tayo makakapagtanim ng mansanas dito? Ang puno'y kalbo at tila ba walang saysay. Antet, ang lahat ng bagay ay may panahon. Ang puno, kahit kalbo, ay maaari pang mamunga kung may tiyaga at malasakit. Eksena two, magkasabay silang naglalakad sa kakahuyan, may dalang mga gamit sa pagtatanim. Sa huli, nakahanap sila ng mga mansanas. Kay gaganda ng mga mansanas, para bang biyaya ng langit. Oo, kaibigan, ang ani ay bunga ng pagtitiyaga at pananampalataya. Magkani silang masigla, inilagay sa basket ang makukulay na mansanas hanggang mapuno ito. Eksena three, sa mahiwagang kuweba. Habang naglalakad pauwi, nadaanan nila ang isang kuweba na nagliliwanag. Tikbalang, tila may kakaibang liwanag sa loob ng kuweba. Halika, pasukin natin. Baka may nakatanda ng gantimpala para sa iyo. Pagpasok, biglang lumitaw ang isang gintong tungkod na kumikislap at may nakadikit na makukulay na diamante. Ibinigay ito ng tikbalang kay Antet. Antet, ingatan mo itong gintong tungkod. Hindi ito ordinaryo. Sa tamang panahon, ito'y makakatulong hindi lamang sa iyo kundi sa lahat ng nangangailangan ng nangangailangan. Hawak ang tungkod. Maraming salamat, kaibigan. Ingatan ko ito tulad ng pag-iingat ko sa ating pagkaibigan. Magkasama silang lumabas ng kuweba, masayang naglalakad habang bitbit ang basket ng mansanas at ang gintong tungkod. Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang ang bunga ng punong mansanas, kundi ang pagkaibigang marunong magbigay, magtiwala at mag-ingat ng mga biyayang ipinagkakaloob ng kapalaran.